Tayo ng fish. Ito yung mga nabili kagahapon. Yung amo ko ay nagustuhan ang isda. Tapos, ayan, mangga, nagustuhan niya. Napatikim ko siya. Dahil nagustuhan ni Madam yung isda, yan, nagmarinate ako. Pipirito ko to. Ito yung hapunan namin mamaya. Tapos magluluto siya ng kanin. Di lang kasi siya pwedeng ipakita sa video si Madam. Pero support siya sa pagba-vlog ko. Nakikita niyang nagbibideo ako. <laughs> Napatikim ko siya ng hopya ng pandikoko dati. Tapos, yung isda, natikman niya ito sa nanay niya. So, nung birthday ko, ito ang handa ko. Ganyan din yung handa ko nung nakaraang birthday ko. So, nag-isda ulit kami. Sabi ko sa kanya, mamili siya ng isda ulit. Mag-isda kami. Ay, oo nga, no, sabi niya ganon. Sisi. Kaya kagabi, nag-ano kami, naglaro kami nung alaga ko sa ano, tapos siyang namalengke. Pag sabi ko, "Bili ka ng isda ha," sabi ko gano'n sa kanya. "Okay, okay, okay." Ayan. So, ang dinner namin ngayon, isda. Isda, isda, isda. Ang ingay ng alaga ko. Yan. Magpi-fish biryani kami. Fish biryani.